Pigpapasalamat kang 21 anyos na si Arisa kan Barangay Buraguis, Legazpi City ang naresibi niyang 5,000 pesos na educational assistance gikan DSWD asin Ako Bicol Party List. Third year college sa kursong nursing si Arisa ngunyan na taon. Sabi niya, mapapaduman ang saiyang naresibing asistensya sa saiyang tuition fee asin iba pang pangangaipo sa pagklase.
Malaking tulong po siya and kumbaga, nakaka-less po siya sa burden po sa family namin. Like ako po kasi, nursing student po ako, so nasa private school pa po ako. So ang ano po namin is parang mas doble po yung gastos namin, which is, kumbaga, nale-less niya po. Kumbaga, happy din po kasi as of early ng first semester po, naka-release na po sila for payout po.
Siring ni Arisa, nakaresibi man nin siring na asistensya sinda Jules asin Haina Angel kan Bicol University.
Dakulaon pong pasalamat mi sa Ako Bicol Party List tsaka po sa DSWD sa pagtabang po samuya para makuha po yung educational assistance.
Thankful po ako kasi ano, nabigyan po ako ng slot dito sa ano, Tabang ng Edukasyon. Tas malaking tulong din po to kasi ano, bilang third year college na po, madami din kaming binabayaran sa school po.
Ginibo ang payout sa Embarcadero de Legazpi sa siyudad nin Legazpi kasubong aga. Total na 301 mga estudyante ang benepisyaryo kan asistensya na gikan sa Barangay Buraguis, Baybay asin Barangay Oro Site. First batch ini kang educational assistance kan partido ngunyan na taon.
Dakulaon na tabang ini para sa mga estudyante asin magurang na matawan nin financial assistance hali sa Ako Bicol Party List ang satuyang mga kaakian. Sa dahil po ngani sa mga nakaaging pandemya, nadipisilan ang satuyang mga magurang na ma-cover up o ma-cope up sa mga naging expenses ninda.
Sa maabot na Lunes, Setyembre 11, 308 mga estudyante na gikan sa Barangay Binanuahan West, Barangay Bitano asin Rizal Street an makakaresibi kan parehong asistensya sa edukasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.